Tensyon sa Gitnang Silangan tumitindi. Dumating na ang F fifteen fighter jets ng Amerika. Ano ang ibig sabihin nito? Samantala, ang Biden administration pahihintulutan ang mga Amerikanong military contractors na mag-deploy sa Ukraine sa unang pagkakataon. Ano ang magiging papel nila sa gitna ng labanan? At sa Gaza, Israel magbubukas ng bagong crossing para magbigay tulong. Magiging sapat ba ito para maibsan ang sitwasyon? Dumating na ang F fifteen E Strike Eagles ng U S Air Force mula sa four hundred ninety-second Fighter Squadron sa R A F Lakenheath, England. Ayon sa anunsyo ng militar ng Estados Unidos, ang pagdating ng mga fighter jets ay bahagi ng pinalakas na presensya ng Amerika sa rehiyon matapos magbigay ng babala sa Iran. Sinabi ng Pentagon noong Nobyembre uno na magde-deploy din sila ng mga bomber, tanker aircraft at destroyer na may kakayahang ballistic missile defense bilang pagpapakita ng kahandaan nilang protektahan ang mga interes sa Gitnang Silangan. Bukod pa rito, ang pagpapadala ng B fifty-two bombers sa rehiyon ay isa ring bahagi ng puwersa ng U S upang maging handa sa anumang banta, lalo na ang mga kakayahan nito sa long-range strategic strike. Sinabi ni Major General Pat Ryder, tagapagsalita ng Pentagon, na ang Estados Unidos ay gagawa ng lahat ng kinakailangang hakbang para sa depensa kung sakaling samantalahin ng Iran o ng mga kaalyado nito ang sitwasyon upang atakihin ang mga Amerikano. Nitong Oktubre twenty-six, umatake ang Israel laban sa mga military infrastructure ng Iran na nagbunsod kay Ayatollah Ali Khamenei na nangako ng ganti. Simula nitong twenty twenty-four, dalawang beses nang umatake ang Iran laban sa Israel bilang tugon sa mga naganap na insidente, kabilang ang pag-atake noong Abril sa konsulado ng Israel sa Damascus. Dagdag pa rito, patuloy na naitatala ang ilang pag-atake sa mga bases ng U S sa Iraq at Syria, gamit ang drones at rockets na pinaniniwalaang isinagawa ng mga grupong kaalyado ng Iran. Ang mga atakeng ito ay nagresulta ng minor injuries sa ilang grupo ng Amerika, na nagbunsod ng retaliation mula sa U S laban sa mga kaalyado ng Iran sa rehiyon. Sa gitna ng tumitinding tensyon, nagsusulong din ang Amerika ng diplomatic moves para sa normalisasyon ng relasyon ng Israel at Saudi Arabia, na maaaring magbago ng dynamics ng kapangyarihan sa Gitnang Silangan at nakapagbibigay ng karagdagang pressure sa Iran. Inalis ng Administrasyong Biden ang hindi opisyal na pagbabawal sa mga Amerikanong military contractors na mag-deploy sa Ukraine upang tumulong sa pagpapanatili at pagkumpuni ng mga sistemang armas na ibinigay ng U S tulad ng F sixteen fighter jets at Patriot Air Defense Systems.
Ayon sa isang opisyal na may direktang kaalaman sa plano, ang bagong pulisiya ay nagpapahintulot sa Pentagon na magbigay ng kontrata sa mga Amerikanong kumpanya para magtrabaho sa loob ng Ukraine, isang hakbang na hindi pa nagagawa mula nang pasukin ng Russia ang Ukraine noong twenty twenty-two. Inaasahan na makakatulong ang mga contractors sa pagpapabilis ng pagkumpuni ng mga armas at kagamitan ng militar ng Ukraine na ibinigay ng U S at mga kaalyado nito. Ang mga kontratang ito ay magbibigay daan para sa mabilis na pag-aayos ng mga nasirang kagamitan at maiwasan ang pagkaantala sa laban sa mga puwersa ng Russia. Gayunpaman, binigyang diin ng opisyal na ang mga contractors ay hindi makikialam sa direktang labanan at magtatrabaho sila malayo sa mga frontline. Inaasahan na hindi magiging kasing dami ng mga kontratistang nandoon sa Iraq at Afghanistan ang magiging presensya ng mga Amerikanong kontraktor sa Ukraine. Noong Sabado, inihayag ng Israel na nagsagawa ito ng mga airstrike sa loob ng Iran bilang tugon sa mga pag-atake ng Iran noong nakaraang linggo. Ang mga pagsabog na ito ay nagdulot ng pangamba na ang matagal ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay maaaring humantong sa isang ganap na digmaang panrehiyon na posibleng makapag-ambag sa Estados Unidos. Ayon sa militar ng Israel, tinarget nila ang mga pabrika ng missile at mga aerial defense systems ng Iran bilang bahagi ng isang kalkuladong hakbang upang maiwasan ang mga estratehikong pasilidad tulad ng mga oil fields at mga pasilidad nuklear. Binatikos ng Iran ang mga atake at tinawag itong isang malinaw na paglabag sa internasyonal na batas. Gayunpaman, sinabi ng Iran na ang mga air defense nila ay matagumpay na napigilan ang mga atake sa ilang probinsya tulad ng Tehran, Ilam at Khuzestan at sinabing limitado lamang ang pinsala. Inihayag ng Iranian Army na dalawang sundalo ang namatay sa mga pag-atake. Ngunit hindi nila tinukoy kung saan nangyari ang mga pagkamatay. Samantalang ipinahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang mga atake sa Iran ay nagdulot ng malubhang pinsala sa kakayahan ng depensa ng Iran, ngunit hindi nagbigay ng mga detalye ukol sa mga target. Ayon naman sa pahayag ng Estados Unidos, ang mga atake ng Israel ay itinuturing nilang exercise in self-defense at sinabing iniiwasan nito ang mga lugar na may mga tao at tumutok lamang sa mga target na militar. Ang mga ataking ito ay isang bahagi ng pagsasagawa ng Israel ng retaliatory na aksyon laban sa missile attacks ng Iran noong Oktubre uno na nagresulta sa pagkamatay ng higit sa isang libot dalawang daang Israelis. Inaasahan na ang mga atake ng Israel ay magdudulot ng higit pang tensyon sa rehiyon.
na may panganib na maging isang mas malawak na digmaang panrehiyon na maaaring magdulot ng mas maraming pinsala at mag-ambag sa mas malawak na heopolitikong kaguluhan. Ang Israel naman ay inaasahang maglulunsad ng kanilang Iron Beam Laser Defense System sa loob ng isang taon at ito ay magdadala ng isang bagong era ng digmaan habang nakikipaglaban sa mga drone at missile laban sa Iran at mga kasosyo nito sa rehiyon. Ang bansang Hudyo ay gumastos ng mahigit limang daang milyong dolyar sa mga kasunduan nitong linggo, kasama ang mga Israeli developers tulad ng Rafael Advanced Defense Systems na nagdisenyo ng Iron Dome ng Israel at Elbit Systems upang palawakin ang produksyon ng depensang ito. Tinawag nilang Iron Beam ang sistemang ito na gumagamit ng malalakas na laser upang pigilan ang iba't ibang uri ng pagsabog, kabilang ang mga missile, drone, rocket at mortar, ayon sa pahayag ng Ministry of Defense ng Israel ngayong linggo. Ito ay magpapasimula ng isang bagong era sa larangan ng digmaan, sabi ni Eyal Zamir, direktor ng Ministry of Defense ng Israel, sa isang pahayag. Nang una, ipinakita ng Israel ang prototype ng Iron Beam noong twenty twenty-one at patuloy nilang pinapalakas ang sistema upang magamit na ito sa darating na taon. Ang sistema ay gumagamit ng isang high-powered laser na nakatayo sa lupa. Sa pamamagitan ng laser, pinapalakas nito ang temperatura ng katawan ng target, tulad ng engine o warhead, hanggang sa mag-collapse ang bala. Ito ay naiiba sa tradisyonal na paraan ng pagwasak ng Israel sa mga missile, kung saan ginagamit ang radar upang matukoy ang mga banta at magpaputok ng intercepting missiles upang sirain ang target habang nasa ere. Ipinapalagay ng mga eksperto na ang Iron Beam ay magiging mas mura, mabilis at mas epektibo kumpara sa Iron Dome. Habang ang bawat interception missile ng Iron Dome ay nagkakahalaga ng humigit kumulang limampung libong dolyar, ang laser defense system ay malapit ng maghatid ng zero cost per interception. Ang laser system ay mas magiging epektibo laban sa mga drone na madalas hindi kayang i-intercept ng Iron Dome. Ngunit may mga hamon pa rin sa teknolohiyang ito. Hindi ito magiging epektibo sa mga ulap, ulan o hazy na kondisyon, kaya't kakailanganin ng malaking halaga ng kuryente upang mapanatili ito. Ang pinakamahalagang tanong ngayon ay kung talagang magiging isang game changer ang Iron Beam para sa Israel o magiging isa na lamang itong dagdag na pader ng depensa laban sa mga drone at short-range rockets. Kahit hindi pa tiyak, ang Iron Beam ay may potensyal na baguhin ang laro sa depensa at magsilbing isang malupit na hadlang sa mga pagsubok ng mga kalaban, lalo na sa pagpaplano ng Iran at mga proxy nito. Matapos muling buksan ng Israel ang Erez Crossing, ipinaalam nila sa Estados Unidos na umaasa silang magbukas ng isa pang bagong crossing sa Kissufim sa mga susunod na araw. Ipinaabot ito ng Israel sa Estados Unidos kasabay ng mga preparasyon para sa tulong na papasok sa Gaza, na bumangga sa patuloy na krisis mula sa digmaan sa rehiyon. Ayon sa State Department ng Estados Unidos, ipinaabot ng Israel na magkakaroon sila ng karagdagang crossing upang mapabilis ang pagpasok ng mga humanitarian aid habang papalapit ang deadline na ipinataw ng Estados Unidos sa Israel. Ang mga lider ng Estados Unidos, si Antony Blinken at Lloyd Austin, ay nagtakda ng deadline hanggang Nobyembre trese upang mapabuti ang sitwasyong humanitarian sa Gaza o kung hindi ay haharapin ng Israel ang posibilidad na maantala ang ilang tulong militar mula sa Estados Unidos, ang pinakamalaking taga-suporta ng Israel. Samantala, iniulat ang pagkawala ng isang Russian attack helicopter, ang Kamov Ka fifty-two, at ang pagkamatay ng piloto nito na nagpapakita ng patuloy na pagtaas ng mga pagkalugi ng Russia sa mga kagamitan mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Ayon sa mga pro-Ukrainian na ulat, ang pagkawala ng helicopter ay bahagi ng mas malawak na trend kung saan ang Russia ay patuloy na nagkakaroon ng malalaking pagkalugi sa kanilang mga kagamitan. Ang mga monitoring websites tulad ng Oryx ay nagulat ng patuloy na pagtaas ng mga nawasak na kagamitan ng Russia, kabilang ang apat na raan tatlumpu't apat na piraso noong Agosto at anim na raan siyamnapu't limang piraso noong Oktubre. Ang mga ito ay nagpapakita ng tumitinding epekto ng mga sanctions at ang patuloy na suporta na natatanggap ng Ukraine mula sa mga kanlurang bansa na nag-aalok ng mga advanced na sandata at teknolohiya. Ang ganitong pahayag ay nagpapakita ng tumitinding tensyon sa buong rehiyon at ang patuloy na pagsubok ng mga puwersang militar upang mapanatili ang kapangyarihan at kontrol sa mga mahahalagang teritoryo. Kung patuloy na ganito ang takbo ng mga kaganapan, ano kaya ang magiging epekto nito sa mga susunod na hakbang ng bawat panig? Magiging daan ba ito patungo sa isang mas matatag na kapayapaan o magdadala ng mas marami pang pag-aalitan at digmaan? Ano ang iyong palagay tungkol dito? Huwag kalimutang i-share ang iyong opinion sa comment section at manatiling updated sa susunod naming video.